Hi guys! This is MissjVlog and welcome back to my channel. For today's video, as can you see guys, ay iba na naman ang ating background. Kasi guys, uh, umuwi na ang aking amo galing uh, bakasyon. So, bumalik na ako dito sa bahay ng aking amo. And then for today's video mga guys, is nais kong i-flex sa inyo ang aking uh, pasalubong galing Amerika. Ayan. <laughs> So, ano, bigay, uh, pasalubong ng aking madam. So, let's start! Mga, ito guys yung mga pasalubong na ibinigay sa akin ng aking amo. And then, uh, hindi ko naman in-expect talaga one hundred percent na meron siyang pasalubong sa akin kasi first time nilang nagbakasyon ng mahigit isang buwan. So, uh, masaya po ako na, ayun, na appreciate ko talaga ng bongga ang kanyang uh, pasalubong sa akin. And then, uh, sabi niya naman na uh, hindi niya daw, hindi niya daw ako makakalimutan kaya daw uh, binilhan niya ako kasi alam niya daw na mahilig ako sa shoes. Kaya binilhan niya ako. And then, meron siyang binigay na t-shirt. And yung t-shirt na yun guys is binigyan niya kami lahat. Yung katulong kong ibang lahi dito, mismo sa bahay, dun sa first floor, binigyan niya dalawa. Tapos sa akin isa. Tapos yung kat- dalawang katulong ng kanyang uh, kapatid at saka mama, binigyan niya din. So, uh, mabait talaga ang amo ko guys sa babae. Yung babae kong amo. Napakabait. Wala kang, wala kang makuha na kuwan sa kanya. Kahit anong ano, mabait talaga siya guys. At napaka-silent lang. Uh, ayun, uh, nagpapasalamat ako. Thank you, thank you so much kasi ang ganda ng shoes. But, <laughs> I'm so uh, ten percent disappointed kasi ten percent lang naman. Kasi, ayun, yung size ng shoes is nasa thirty-eight lang. thirty-eight and a half yata. I think. So, ganyan. Uh, yung size ko kasi guys is forty. So, hindi kasi siya nag-message sa akin kasi gusto niya daw i-surprise ako. And sa surprise niya is mali pa ang size na nadala niya or nabili niya. So, not bad naman kasi kahit hindi ko masusuot, masusuot naman ng panganay ko kasi yung size ng panganay ko nasa thirty-six, thirty-seven. So, uh, perfect lang pag uwi ko ng Pilipinas, uh, ipapasuot ko sa uh, ano ko, sa panganay ko. Na, napakaganda sana, yun lang, hindi kasya. Pero okay na yun kasi oh, sabi niya, sa susunod na lang daw ulit. And then, dun talaga ako na ano, na <laughs> natawa at doon talaga ako na-touch sa kanya kasi sabi niya, nagbili daw siya.
Ito guys, guys yung binili niya. Ayan, isang earrings na cross. Na cross. <laughs> Sabi niya sa akin, ano daw, Catholic daw ba ako? Sabi ko, opo. Ah, sabi ko, yes madam. Sabi ko ganun. Bakit? Sabi niya, sabi ko, bakit po? Sa, bakit? Sabi ko ganun. Huwag na tayo mag-English kasi baka marinig pa. <laughs> Ayun, sabi ko, opo. Sabi ko, bakit? Sabi niya, binilhan kita ng cross, ng, ng ano, na earrings. Kasi, ah, yung ano ko, yung alam ko is Katolika, yun, Christian, sabi ganun. Sabi niya, binilhan kita, pero please lang, huwag mong suotin dito. Susuotin mo lang pag uwi mo na ng Pilipinas. Pero, masasabi mo talaga guys <laughs> na kahit Muslim siya, tapos bumili siya ng cross na alam naman nila na bawal dito sa kanila, pero binilhan pa din niya ako kasi alam niya daw na Christian ako. So, ayun. Napakasaya guys. Ang saya ko talaga <laughs> kasi hindi ko talaga in-expect na may paganon-ganon siya, no? So, ayan guys, paswertihan na talaga ng mga amo dito sa ibang bansa. And yan lang po, yan lang po ang aking uh, for today's video na if in-flex sa inyo for today's. Please don't forget to like, share, and subscribe. At pindutin mo na din ang notification bell for more upcoming video. Thank you. No hate, spread the love.